Reaksyon ni TRINA candaza sa kasal ng dating kinakasamang si CARLO aquino kay CHARLIE dizon. Si TRINA candaza, dating kinakasama ni CARLO aquino, ay nagbigay ng matapang na pahayag matapos ang balitang kasal nina Carlo at CHARLIE dizon. Ayon kay Trina, labis siyang nasaktan at nadismaya sa nangyari. Hindi umano siya sang-ayon sa kasal dahil sa mabilis na paglipat ng damdamin ni Carlo. Sa kabila nito, sinabi ni Trina na nais pa rin niyang maging masaya si Carlo sa kanyang piniling landas. Inamin niya rin na mahirap para sa kanya ang proseso ng pag-move on. Naging mas vocal si Trina sa social media, kung saan ibinahagi niya ang kanyang nararamdaman. Ayon sa kanya, higit na pinahahalagahan niya ngayon ang kanyang anak na si Anola. Ang reaksyon ni Trina ay umani ng maraming komento at suporta mula sa mga netizens. Sa kabila ng lahat, nanatiling positibo si Trina sa kanyang pananaw sa buhay. Patuloy siyang nagiging isang mabuting ina at nagsusumikap para sa kinabukasan ng kanyang anak.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.